Amen. Hallelujah. Isang mapagpalang araw po sa buhay ng bawat isa po sa atin. At ako po ay iyong pong kapatid, no, si Pastor Jess Arvin Fuenteblanca, na ngayon ay makakasama po ninyo sa araw pong ito para <clears throat> tayo po ay makapagbahagi ng salita po ng Panginoon sa maikling oras pong ito. Ay dalangin ko po ng mga kapatid na sabay-sabay po tayong matuto ng salita po ng ating pong Panginoon kahit sa maikling panahon, maikling oras at bihirang pagsasama-sama. Amen? Sa pagkakataong ito ay nais ko rin na makapagbahagi ng salita po ng Panginoong Diyos. At salamat din sa imbitasyon para kami po ay magampanan yung aming pong tungkulin, lalong-lalo na po sa ganito pong parte, yung pagbabahagi po ng salita po ng ating pong Panginoon. Okay, at sige po, tayo po ay manalangin. Panginoon, salamat o Diyos sa pagkakataong ipinagkaloob niyo po sa amin para po, O Lord, ay makapagbahagi ang bawat isa ng mga salita mo, Panginoon Diyos. At salamat din sa iyong pong paggamit sa iyong lingkod, Panginoon, para makapagbahagi, hallelujah, ng iyong pong salita sa buhay ng bawat isa, Panginoon. Salamat, Lord, patuloy na ang gabay mo ang hinihiling po namin sa pagkakataon. In Jesus' name, amen, amen, amen. Okay, hallelujah, talakayin po natin ang pagbibigay ng Diyos ng kalayaan sa bawat tao. Kasi tayo po mga tao ay gusto natin na tayo po ay malaya, no? At kahit sinong tao naman hinahangad yung kalayaan. Kahit sinong tao naman hinahangad na hindi sila nakakulong sa isang hawla. Amen? Ang Diyos ay ayaw niya rin na nakikita na ang kanya pong mga anak ay walang kalayaan. Amen? Kahit sa atin naman, sa mga magulang, no, ayaw nila ng mayroong pagkakakulong yung kanila pong mga anak or bound sila sa bondage na hindi nila kayang takasan. Alam niyo mga kapatid, ano, tayo po ay noon ay bound din po tayo sa mga bondage. Bound tayo sa mga kasalanan, no, mga kasalanan hindi na natin kayang takasan. Pero napakabuti ang Panginoon kasi binigyan tayo ng Diyos ng kalayaan, klase ng kalayaan na hindi maaalis ng mundo sa atin. Hindi kayang nakawin ng diablo sa atin. Dangan nga na ingatan natin yung kalayaang ito. Amen? At huwag nating abusuhin ang kalayaang ito na ipinagkaloob ng Diyos sa atin. Kasi mahalaga ang malaya tayo, di ba? Masaya ang pakiramdam kapag tayo po ay malaya. At di ba may kanta pa, ibon mang may layang lumipad, kulungin mo may umiiyak, di ba? Kasi nga, hindi maganda talaga sa imahe ng tao at pakiramdam kapag sila ay nakakaranas ng pagkakakulong. Di ba? Kahit nga ang tao ay nakulong, di ba? Makikita natin yung hinagpis niyan.
Kahit aminado naman sila na may kasalanan, nakagawa sila ng pagkakamali, pero iba yung hinagpis kapag nakukulong, di ba? So mga kapatid, nakita ng Diyos ang sitwasyon ng isang tao kapag tayo po ay nakakulong sa bagay na hindi natin pwedeng takasan, kagaya ng kasalanan. Kasi syempre, ang kaakibat ng kasalanan, alam natin yon, ito po ay kamatayan. Amen? Pero ang ganda ng Panginoon kasi sa kanya pong kabutihan, sa lawak ng kanya pong biyaya, hindi niya tiningnan yung estado mo sa buhay. Hindi niya tiningnan kung anong pagkatao mo. Hindi niya tinitingnan kung ano yung nakaraan mo. Ang tinitingnan niya kung papaano kanya palalayain. Amen? Ganun po kabuti ang Panginoon. Tingnan po natin ano, sabi ng Galatians chapter 5 verse 1, malaya na tayo dahil pinalaya tayo ni Kristo. Kaya magpakatatag kayo at huwag nang paalipin pang muli. Amen? Kung i-analyze po natin, ito pong sinabi niya dito, huwag nang paalipin pang muli. Meaning to say, may pagkakataon pa ulit. Mayroon chance na maging alipin ka na naman. Alam niyo mga kapatid, malawak ang free will po nating mga tao. Napaka makapangyarihan. So, nakadepende kung papaano natin pinipili yung buhay. Kasi nga, life is the matter of choice. Ang daming choices sa mundo. Kasi sa huling kapanahunan, di ba sabi ng 1 Timothy chapter 4 na maraming tao sa huling kapanahunan ay tatalikuran ang paglilingkod sa ating Panginoon. So choice yun eh. Kaya ang pagiging manatiling malaya ay choice mo yan. Kasi ang Diyos binigyan ka na ng isang opsyon na napakagandang klase ng opsyon. Manampalataya ka lang sa Diyos, manalig ka sa Diyos, sambahin mo siya, tanggapin mo siya as Lord and Savior, at mananatili ka ng malaya. Amen? Hallelujah. Ganun kasimple yung bagay na gustong ialok sa ng Diyos. At alam nyo ba na ang mga inaalok sa atin ng Diyos ay para din po yan sa atin, hindi lang po para sa Kanya. Para po sa atin talaga. Halos lahat ng Kanya pong ginawa ay para lang po sa atin. Para lang maligtas tayo. Amen? Hallelujah. Para lang magkaroon tayo ng puwang sa kalangitan. Although marami ng bagay sa kalangitan, napaka-perpekto na ng kalangitan. Pero parang pag pinapakiramdaman natin ang kalayaang binibigay ng Diyos, parang kulang ang kaharian ng langit kapag wala tayo. Di ba? Pag pinakiramdaman natin, tingnan lang natin yung side ni God. Parang, Lord naman, handa mo talagang isakripisyo ang sarili mo para sa amin. Amen? Parang kulang ang kalangitan kapag wala ka. Kaya ingatan mo yung freedom na ibinigay sa iyo ng Diyos. Kasi ganun kalaki yung privilege na binigay sa atin ng Panginoon. Ganun kalaki yung pagpapahalaga ng Diyos sa atin. Kaya binigay niya kanyang bugtong na anak. Amen? Para magkaroon tayo ng kaligtasan. Para magkaroon tayo ng kalayaan mula sa atin pong mga kasalanan. Amen? Ganun kalawak yung pagmamahal ng atin pong Panginoon. Isipin niyo po yun. Iniwan niya ang kalangitan para lang mapako sa krus. Di ba? Ganun tayo minahal ng Diyos. Amen? Kaya lahat ng tao sa mundo, alam niyo mga kapatid, kailangan talaga nila ng kalayaan.
Amen? Diba? Sa loob ng ilang taon, ang dami nating dinanas, ayaw mo bang lumaya? Diba? Sa loob ng napakaraming pagsubok, ayaw mo pa bang lumaya? Diba? Sa loob ng napakaraming temporal na mundo, temporal na bagay sa mundong ito, mga pansamantalang bagay, ayaw mo pa rin bang lumaya? Diba? Ang Diyos po ay nag-o-offer sa atin ng isang kalayaan. Ito po klase ng kalayaan, kapatid, ano? Kalayaan po ito tungkol sa mga limitasyon po natin bilang tao. Amen? Kasi tayo, punong-puno tayo talaga ng limitasyon. Amen? At sa sobrang dami ng limitasyon po nating mga tao, halos i-condemn na natin ang sarili natin in times na nagpe-fail tayo. Diba? So, hindi natin napapansin na naikukulong tayo sa dati nating sitwasyon. Tingnan niyo po ito, pansinin niyo po ito, di ba? Kapag mga tao nagfe-fail sa kanila pong mga karir, di ba? Halos i-condemn nila yung sarili nila. Alam niyo, kinukulong ulit natin yung sarili natin eh. Hindi natin napapansin na limitado ka naman talaga. Bakit? Kaya nga may chance pa rin na tayo ay magkaroon ng failure kasi nga, tao lang tayo. Amen? At yun yung gusto ng Diyos na ilinaw sa atin na dahil tao tayo at marami tayong pagkukulang, anytime pwede tayong makulong ulit sa mga iba't ibang sitwasyon. Kaya nga gusto niyang ilinaw sa atin na ang kalayaan na ibinibigay niya ay infinite yun. Kailangan mo lang panampalatayanan, kailangan mong hawakan, amen? Kailangan mong lakasan ang loob mo at sabihin mo sa sarili mo na pinalaya na ako ni Kristo against this kind of situation. Amen? Against this kind of klase ng, alam niyo parang klase ng failure na halos i-condemn mo na ng sobra-sobra yung sarili mo. Amen? May mga tao kasi na grabe kung ma-stress eh, dahil sa mga nagawa nila. Di ba may mga ganong klase, no? Hindi ko siya ma-explain ng tama. Pero ganun ang para sa akin is may mga tao na kapag nag-fail sila is grabe yung ano nila. Kasi nga, ang daming nag-e-expect sa kanila. Kaya kung i-condemn nila ang sarili is kulang na magpakamatay sila. <laughs> Di ba? So, doon tayo ng Diyos pinapalaya. No? Pinapalaya niya tayo at binibigyan niya tayo ng pag-asa. Amen? At the same time, isang napakalaking benepisyo ng pagpapalaya is wala ka na sa kamay ng kasalanan. Lagi po nating tatandaan yon. Amen? Hallelujah. Kaya huwag mo nang i-condemn ang sarili mo. Hallelujah. Dahil wala ka na sa salitang kasalanan, manatili ka sa kalayaan. Bakit? May chance ka pa rin na naman. May pagkakataon na naman na bumalik ka na naman dun sa dati mo ng pagkatao. Hallelujah. Kaya nga, manatili ka na malaya. Amen? Ganun kalawak ang kalayaan binigay ng Diyos sa iyo. Ganun kalawak ang kalayaan binigay ng Diyos sa atin. Ayaw ka niya manatili doon sa kinokondem mo ang sarili mo, doon sa kawalan ng pag-asa.
Amen? Doon sa pagkabaon sa iyong sarili. Ayaw ng Diyos na manatili ka sa ganyan. Ayaw ng Diyos na manatili ka sa pagkakakulong sa dating pagkatao mo. Kasi ang dati nating pagkatao nagre-resulta ng mga dati rin nating pamumuhay. Nagre-resulta ng parehas na resulta. Amen? Kaya naman mga kapatid, manatili kang malaya. Malaya sa kasalanan. Malaya sa mundong ito. Amen. Hallelujah. Kaya naman kailangan, kapatid, manatili ka sa Diyos. Tingnan niyo po ito, no? Sabi ng Roma chapter 8 verse 2, sa pamamagitan ng kautusan ng Espiritong nagbibigay buhay dahil sa pakikipag-isa natin kay Kristo Jesus, pinalaya na ako mula sa kautusan ng kasalanan at kamatayan. Ganun po yung pagpapalaya ng Diyos sa atin. Nung pinalaya ka ng Diyos, ang benepisyo nun, buhay na walang hanggan. Amen? At meron ka ng tirahan sa langit nun. Diba? Tapos open na ang mga opportunities. Minsan hindi lang natin nakikita pero tambak na ang opportunities sa atin sa mundong ito. Ganun po kadami yung benepisyo na kalayaang ibinibigay ng Diyos sa atin. Kaya lang, ang tao kasi madalas hindi yung nakikita. Ang nakikita lang nila yung mga disadvantage, yung mga nakikita nila yung mga losses, di ba? Yung nakikita nila yung mga negative side. Yung kasi nakikita ng tao, hindi nakikita ng tao yung mga positibong bagay na marami na ginawa ng Diyos para sa atin, hindi natin na-appreciate. Kaya madalas, ang bilis ng taong bumalik sa dating buhay, sa kasalanan, ang bilis ng tao bumalik sa pag-aalipin, ang bilis ng tao tumalikod sa Diyos, ang bilis iwanan ng freedom na binigay ng Panginoon. Kaya wala tayong magagawa doon. Yun ang choice. Yun ang sinasabi niya dito. Yun ang babala mismo dito sa Book of Galatia na huwag nang paalipin pang muli. Kasi nga, ganun ang nature ng tao. Ang bilis nakikita yung mga negative side, yung mga bagay na humihila sa ating pabalik. Yun ang madalas nakikita ng tao. Yun ang weakness ng tao. Kaya kailangan manatili kang malaya at huwag ka nang paalipin pang muli. Manatili ka sa Diyos. Kasi ang nananatili sa Diyos, nananatili din ang Diyos sa Kanya. Amen? Hallelujah. Kaya kapatid, panatilihin po natin na tayo po ay naglilingkod. Panatilihin po natin ang pagsamba. Panatilihin po natin ang katapatan sa ating pong Panginoong Diyos. Amen? Upang hindi mawala sa atin yung kasiyahan galing doon sa kalayaan. Di ba? Yung kalayaang ibinigay sa Diyos, ng Diyos sa atin, nagpuproduce siya ng kasiyahan na kakaiba. Amen? Kakaibang saya. Hallelujah. At least wala ka na sa mundo. Amen? Pag sinabi ko pong mundo, nabanggit ko kanina, pangalawang beses ko lang binanggit yung mundo. Yung mundo po ay yung gawa na hindi magaganda. Amen? Nagre-resulta ng pangit na image natin bilang tao.
Amen? Kasi ang mundo ganun yun. Okay? Hindi ko po tinutukoy na yung mga bagay sa mundo, bahay, lupa, or ano man yan. Hindi ko po yung tinutukoy. Ang tinutukoy ko pong mundo ay ang gawa na hindi magaganda. Kasi yun ang tinatawag ng mga makamundo. Amen? Hallelujah. Yung mga bagay na hindi nakalulugod sa Diyos pero ginagawa mo pa rin. So, nagre-resulta yun minsan ng pagkasira ng pangalan mo, pagkasira ng pagkatao mo, pagkasira ng pamilya, di ba? Pagkasira ng reputasyon. So, pagkasira ng karir. Minsan may mga ganun mga makamundong bagay. Amen. So, nakakasira ng katawan, yan. Nakakasira ng pagkatao. So, kung may mga bagay na ganun na nakakasira sa'yo, sa'yo pa lang ay nakakasira na, at mas lalo nakakapekto sa paligid, ay makamundong bagay po yan. Kaya naman mga kapatid, ano, yung kalayaan ibinibigay ng Diyos sa atin, kalayaan din mula sa mga makamundong yun. Ipoproseso ka ng Diyos para manatili ka doon sa kalayaan. At ang isa sa pinakaproseso ng Diyos para manatili po tayo sa kalayaan ay manatili po tayo kay Kristo. Manatili ka Kristiyano. Amen. Manatili ka sa relationship ninyo ni God. Ikaw at ang Diyos. Para magkaintindihan kayo. Huwag mong iasa sa ibang tao yung relasyon mo sa Diyos. Amen. Huwag mong iasa kahit kanino yung relasyon mo sa Diyos. Iasa mo lang sa Diyos. Ikaw at ang Diyos mismo. Yung personal relationship. Para manatili yung kalayaan iyon. At yung kasiyahan na dala ng kalayaan. Diyan mo mai-enjoy yung salvation. Diyan mo mai-enjoy yung pagiging Christian. Amen. Hallelujah. Kapag nanatili sa'yo yung kalayaan na yan, ma-appreciate mo rin yung grace ni God, yung biyaya ni God sa buhay mo, ma-appreciate mo yun. Hallelujah. Lalong-lalo na kapag ang batayan lagi natin ay ang relasyon po natin sa ating pong Panginoon personal. So kapatid, hallelujah, napakaikli lang po ng akin pong mensahe. Dalangin ko po na may natutunan po tayong bagay tungkol sa salitang kalayaan. Amen? Hallelujah. Sige po, tayo po ay manalangin. Panginoon, salamat Lord sa iyo pong mga salita na napakinggan po namin sa pagkakataon pong ito. Panginoon, ilagay niyo po ito sa puso ng iyo pong mga anak na nakaranas na po ng kalayaan mula sa iyo, Panginoon, ay mapanatili po ito na may buong tapang, Panginoon Diyos, at ipinaglalaban laban sa mundo pong ito, Panginoon, at hanggang sa araw ng pagparito. Salamat po, Diyos. Pagpalain niyo po ang bawat nakikinig ng iyo pong mga salita, Panginoon Diyos. Salamat, Lord, sa iyong papuri't parangal. Salamat in Jesus' name. Amen, amen, amen. God bless po sa bawat isa sa atin.